Pinapabantay ko sa kanila si Girlie.
Nakita rin pala yata yung nakakuha ni Manlolo eh. Bubida si Manlolo eh.
Nakita pala niya, bakit hindi niya ituro kung sino. Isa rin yung matanda na yan, nakakaurat yan. Nauurat. Kanina, na ano, hindi siya nakita yung anak niya. Wala nga, kahit kunin niya, naman makita niya, hindi yan mag-ano. Pero kung mapapakinabangan niya, dali-dali ang kukunin niya, ipapasok niya sa bahay niya.
Dahil meron pang ulam dyan sa ano, cabinet.
Wala. Diyan ang mga ulam eh. Ano ba gusto mo ulamin? Itlog.
Mm.
Mabalik yung lisensya na yan. Wala na yun.
Pero mamaya na ako kakain.
Mga tropa niya yun, pare-pare na.
Kahit lisensya yun, di na ibabalik yun.
Ah, may pera konti, nagalisensya. Swerte niya, pagkatapatan ng nakakuha.
Oh, girlie, naglalaro ako ah. Naglalaro ako. Hmm, naglalaro ako ah. Naglalaro ako. Magulo.
fifteen? disisiyete? disisiyete na muna yung bra. Uy!
Katawa naman tong video na to.
Ano ba yung puti niya, bra? Oo. Ito yung ito yung
<laughs>